Hi everyone! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa dito, don't forget to like, share, and subscribe. Lalo na kung mahilig ka sa mga natural health tips at home remedies. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isa sa pinakasimple pero powerful na combination ng bawang na binabad sa apple cider vinegar. Marami na sigurong narinig mo tungkol dito, pero alam mo ba kung gaano ko talaga ka-effective ito sa katawan? Sa video na to, iisa-isahin natin ang mga amazing benefits nito sa pagpapalakas ng immune system, pagpapababa ng cholesterol hanggang sa natural detox ng ating katawan. Kaya huwag kang mag-skip kasi siguradong marami kang matututunan. So, simulan na natin. Ano nga ba ang mangyayari kapag pinagsama mo ang bawang at apple cider vinegar? Alam mo ba na ang bawang na binabad sa apple cider vinegar ay isa sa pinakamabisang natural na paraan para palakasin ang resistensya, pabababain ang cholesterol at linisin ang katawan sa mga toxins? Ang kombinasyon ng bawang at apple cider vinegar ay matagal nang ginagamit bilang natural na panggamot sa iba't ibang karamdaman. Kapwa sila may taglay na sangkap na nakakatulong sa kalusugan ng katawan. Una, pampalakas ng immune system. Ang bawang ay may allicin, isang natural compound na tumutulong labanan ang mga bacteria at virus sa katawan. Samantala, apple cider vinegar ay may acetic acid na tumutulong puksain ang mga mikrobyo at pinapanatiling malusog ang ating bituka. Pangalawa, pampababa ng cholesterol at blood pressure. Ang regular na pag-inom o pagkain ng binabad na bawang ay nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol habang pinapanatili ang good cholesterol. Dahil dito, mas maiging malusog ang puso at mas maayos ang daloy ng dugo. Apple cider vinegar ay kilala sa tulong nito sa pantunaw, habang ang bawang ay may prebiotic properties na sumusuporta sa mga good bacteria sa tiyan. Maganda ito para sa madalas makaranas ng kabag o constipation. Nakakatulong din ito sa blood sugar control. Ang kombinasyon na ito ay tumutulong sa pagpapababa ng blood sugar levels at sa mas maayos na paggamit ng insulin sa katawan na nakakatulong lalo na sa may mga diabetes o gustong umiwas dito. At sa panghuli, pampapayat at pang-detox. Ang apple cider vinegar ay nakakatulong sa metabolism, habang ang bawang naman ay tumutulong sa paglilinis ng atay. Kapag pinagsama, nakakatulong silang alisin ang mga toxins at magpanatili ng maayos na timbang. Ngunit, tandaan, hindi ito gamot at hindi dapat ipalit sa reseta ng doktor. Laging magpakonsulta bago ito gawing regular na routine, lalo na kung may iniinom kang maintenance na gamot. At yan ang mga benefits ng bawang na binabad sa apple cider vinegar, isang simpleng paraan para mapanatiling malusog ang katawan sa natural na paraan. Maraming salamat sa panonood at ingatan mo palagi ang iyong kalusugan.